Hello, hello, hello. Magandang tanghali po sa inyong lahat. For today's video po ay magluluto ako ng tortang puso. Ayan po, sarap po ito. Puso ng saba. Ginayat-gayat ng maliliit at pinigaan. At hinaluan ng bawang, sibuyas, paminta, itlog, may harina, at para mas masarap, linagyan ko ng breading mix, chicken breading mix. Yan. Yummy po ito. Ito ano, ang luto. Crunchy. Tortang puso ng saging na saba. For today's video, mga guys. Kung hindi nyo pa po ito natikman, itry nyo pong gawin. Tinortang puso ng saba. Yan po. Bye-bye. Thank you for watching.